Kung sa tunga sang kadulog, may kasanag na magtuhaw at umangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini e bala pagbuot sang kahitaasan, ukon na lang. May maligno, gidayhan? Kung ang isa kapatay, hinali nga mabuhi, nakasiling ka pala ini, e isa ka milagro. kahimuan sang siyensya. May impyerno, Gidayhan? Ini e nga pala mangkutanon. pag sa siling nga mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapat Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi inaandan ipadala lang diri sa itong panatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Ciudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi, diri sa... Mga misteryo, sang kabuhi. Kung si Don Matahong sa Gilaan o si Satong Panatutunan, Magamistel sa, sa Kabuhi. Oh. Amo na ining katapusan ko nga pagi Agon magtawhay ang balat siya sang utod ko. Tilawan ko nga magighambal kay dito Magigita ko sa iya. Mga ko sa iya nga hindi pag ibaliwala si Luna. Ano? <laughs> um, dindo? Nga <laughs> nga <Ngayon>, nagkadlaw ka. <laughs> ah, tukod na hamot na ako sa eh. Ah, oh, oh, oh. Nahangpan ko nga gusto mo nga makabulig kay Luna. Apang sala ang pamaagi sa pagbulig mo. Kung tani ang buhaton mo, Buligan mo siya nga matado ang kabuhi niya. Sa husto nga pamaagi. Wala ko sa nakita nga sala sa ginbuhat ko. Kagwala na ako sa iban pang na pinsaran nga makapaayo sa utod ko. Kag ang solusyon lang dira dirha. Among higugmaon mo siya dito. Wala ako sa malatyagon sa iya. Um, Isa pa, nakaibalo na siya nga may nubya ko. Kagkalaslo na kami ni Nuna. Gani, sorry, kid. Hindi ko mapasugta ng gusto mo matabo. Hindi. Oh. Lupok? Kaya dito na sa kwarto ni Luna? Magwa ko sa kwarto ko. Kagkatuan ko siya! ako galingon! Naghikog ang utot ko! <laughs> Luna! Utot ko! Gagin <clears throat> buwan mo ginin <laughs> Wala na siya nagkakinawa! Patay na siya! <laughs> Si Dindo Siya ang kamangdalan si ni Siya Hindi ko ikaw mapatawad Dindo Hindi Bayaran mo ang natabungay ni kay Lona Bayaran mo sang mahal Natuntun na siya sa yalulugyan. Natuntun na ang lungo ni Lona. Lona, utod ko. Hindi magdugay. Maapa si Dindo sa nahamtangan mo. Base pa lang kung magkita ay luwat diri ang inyong banas sa lain niya kalibutan kagkun matapuin na, Wala na. Sang may makaupang pasang imo paghigugma sa Wala na, Luna. Oh, hindi na ko makaybalo sang pusil. ako makahibalo mag sa pusil. Sa tungbuhi pang akon mga kinikanan, tama sa ila kalibutado sa amon relihiyon masami nila ginahambal. Ngayon hindi ko kinahanglan na maggamit sang pusil. Tungod wala sang iba niya pinaka-epektibo nga pinaka armas. Magluwas sa mangin maahiyo nga kristyano. pamatian ko ini. Bisa nga hindi tanan nga ni nila ginsunod ko. Kagsay ka doon nga pagtilaw nga nagambot sa kabuhi ko. Ang armas nga ini. Nga among ginadilian sa mga ginikanan kong ayatan ko. Amo na subong ang pinakaimportante nga butang para sa akon. Amo ini magahatag sang kalipay kag kalinong sakon. Gintunan ko sang mayo kung paano mag sini. Kagwala nasang iban pang unod sa akin kaysipan. Kundi ang patyon si Dindo. Paghanda ka, Dindo. Ilisipo na